Hi idol, gusto ko yung abs mo. Gusto ko yung chest ni Tupac. Okay, ganito yan kuya. Kailangan meron ka sipag at tiyaga kagaya ko o ni Tupac. And then genetics namin para makuha to. Kasi may kanya-kanyang hubog ang katawan natin na tinatawag natin genes, genetics. Tapos meron din tayong kanya-kanyang disiplina, sipag at tiyaga at lifestyle. Minsan maswerte tayo at makakapag-workout tayo everyday. Minsan naman swerte tayo ang trabaho natin, hard labor. O minsan ayaw natin nun kasi sobra-sobrang pagod pagiging karpentero or pag nagbabike. So may kanya-kanya tayong buhay. Pero may kanya-kanya tayong right for time management. Oras para ilaan para sa ikabubuti at ikagaganda ng katawan natin, ng isipan natin, puso natin, at ng spirituality natin. So nasa sayo na yun. Uh, kaya naman, achievable naman ang lahat. Pero pag na-achieve mo na lahat, ginawa mo lahat at hanggang dun lang, ibig sabihin hanggang dun lang talaga yung genetic disposition natin. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. God bless, guys.